Huwag maging mapagmataas kung meron ka ngayon. Huwag mangmata ng kapwa mo kung alam mong mas nakakaangat ka kaysa sa kanya. Tulad nga ng kasabihan, bilog ang mundo. Hindi pare-pareho ang ikot nito. Baka pagising mo, ikaw na ang minamata ng tao. At lahat ng pinagyayabang mo ay biglang maglaho sa'yo. Walang permanente sa mundo, tandaan mo. Kahit ikaw pa ang pinakamayaman, pag tinamaan ka ng sakit, lahat yan mawawala sa'yo. Ugaliing maging mapagkumbaba, meron ka man o wala. Kasi pag nawala ka sa mundo, lahat ng yaman mo maiiwan yan sa lupa. Ikaw lang ang mawawala. Pero yung kabutihang pinapakita mo sa kapwa mo, di yan mawawala. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit.